Tayo sa D P W H N C R natin, ang direktor ng D P W H N C R, si Direktor Lorie Malaluan. Direktor, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Double Weng, sa Double B.
Magand- Magandang umaga, Double Weng sa Double
Yan.
B.
B at sa lahat ng inyong taga-subaybay.
Yes.
<laughs> Magandang umaga, Ma'am Lorie.
Salamat, salamat. Oo.
Salamat po sa pagtanggap ng maagang tawag namin. Ma'am, paano ba pinaghahandaan ng D P W H? Ito nagkakasunod-sunod, although hindi sa Pilipinas.
Yan, oo.
Yung madalas sa atin, mga magnitude uh, five, hindi ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Pero sa labas ng bansa natin, may seven magnitude pataas. Paano natin ito pinaghahandaan kung sakali?
Actually, yung pinag-uusapan nating the big one na sinasabing will have an, an estimated magnitude of seven point two ay since twenty eighteen ay napag-uusapan na yan eh, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, kaya talagang tuloy-tuloy ang paghahanda ng Department of Public Works and Highways. Hindi lang naman kami, kundi pati yung mga ibang national government agencies natin upang mata- matugunan ang, ang epekto ng magiging uh, lakas ng, ng earthquake na ito o paglindol dito sa, sa Metro Manila at sa mga karatig uh, uh, pook tulad ng Bulacan, Rizal, Cavite, and Laguna at sa iba pang bahagi ng Pilipinas.
Mm-mm. Ito yung mga nasa ibabaw ho ng West Valley Fault. Ano ho? Ito yung mga lugar na to.
Opo, yun po ang mga uh, nasabing mga lugar na maaari pong magkaroon ng malaking o gumalaw during the big one po.
Mm. Gumalaw. Opo. Okay. Direktor, go, uh, nagagawa ba ng D P W H kasi bilang paghahanda na rin uh, yung mga integridad ba ng mga building, uh, pampubliko mo man yan or pribado mga building, may, well, marami pa rin tayong mga building ho rito o, na mga luma na rin. Nagagawa ba ng D P W H na suriin isa-isa yung mga, ito, mga gusali na yan para masiguro na sila po ay uh, earthquake o proof, o di ba?
Proof.
Uh, sa mga panahon nito, sumusunod sa mga kung ano mang dapat na standard, uh, Direktor.
Bali, opo, bali sa Department of Public Works and Highways, ang, ang tinitingnan po natin ay itong ating mga uh, public buildings
Mm-mm.
Mm-mm.
na kung saan since twenty nineteen po ay around twenty-two thousand na po ang na-assess natin at nairekomenda for retrofitting or uh, strengthening.
Lahat po yun, ma'am, yung twenty-two thousand?
Uh, yun po mga private po.
Kailangan po ng retrofitting lahat yung twenty-two thousand na yun?
Ay hindi po, hindi naman po.
Okay. Mm-mm.
Around one thousand something lang po ang kailangang ma-retrofit.
Retrofit. Okay.
Opo, ngayon naman po dun sa mga public,
Pag sinabi ho bang Gusto ko malaman pag sinabi ho bang retrofitting, ano ho bang ibig sabihin niyan, uh, Direktor?
Dum- Bali yung retrofitting po ay pag-upgrade po or pag-i-strengthen para maging uh, resilient siya sa earthquake. Uh, na gagamitin po yung bagong code kasi po from time to time po ay nagbabago po yung uh, code natin sa ating buildings,
Mm.
Mm-mm. Alright.
design code.
Okay. Ma'am, doon sa one thousand plus na building na inyo pong na uh, recommenda to retrofit, lahat po ito ay government, uh, tanggapan ng gobyerno, tama po? Public uh, buildings ito?
And bali kasama po dito yung school buildings,
Mm-mm.
Ayun.
mga health facilities like hospitals,
Hospitals.
Mm.
and other public buildings po.
Okay. Paano po yung sa private? Kasi mas marami ang pribadong establishmento sa pagkakatansya ko.
Opo, ah, bali yung sa private po, considering na meron tayong ah, L G Us po na kung saan sila po ang nagbibigay ng, ng ah, permit sa mga private po, ah, sila po ang nagsasagawa ng, alam ko po may annual inspection sila sa mga building at assessment pong ginagawa din kung ito po ay ah, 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 ayos pa po ang, ang pagkakagawa ng building.
Mm-mm. Wala pa pong, wala na pong papel doon ang D P W H. Purely local function na po yon.
Mm.
Meron pong ah, o- oras or times na nanghingi po sila or yung mismong property owner ay nagre-request sa D P W H to assess yung integrity po ng building nila.
Mm-mm. Mm.
Opo.
Okay, pero hindi po siya requirement under the new building code.
Kasama po sa new building code po yung ano, yung ah, pag pag-inspection po ng ating mga ah, private buildings. Kaya po alam ko ang mga L G Us po ay nagsasagawa ng ah, annual ah, inspection sa lahat ng mga buildings.
Opo. Mm-mm. Opo. But no, ang tinatanong ko, ma'am, ay yung uh, poder ng D P W H sa ilalim ng building code na bago.
Oo.
Wala kayong poder na mag-inspeksyon o hindi required na ipa-inspeksyon sa D P W H ang mga building po na naitatayo. Purely local po yon.
But, opo, pero there are times nga po ah, na hinihingi ang assistance namin
Mm. Yes.
Mm.
technically.
Okay.
Opo.
No.
Ah, marami ho ba tayong, dito, kunyari dito sa Metro Manila, nasakop po ninyo, ilan ho ang mga buildings ho natin rito? Nabibilang ba ho yan kahit papano ng D P W H? Kasi doon sa Myanmar pala, nabilang nila twenty-eight million ang mga buildings nila doon ha, sa Myanmar.
Wow. Mm.
Dito sa atin, kunyari sa N C R, meron ba tayong bilang ng mga buildings?
Sa ngayon po ay uh, ang D P W H po ay mayroong nung mga public buildings,
Mm-mm.
Mhm.
pero yung pong mga uh, kasama po yung mga private ay wala pa po kami nung kabuuan kasi halos araw-araw po ay may nadadagdag na building na itinatayo,
Mm, mm.
Mm-mm. Kasi
Okey.
sa, lalo na dito sa Metro Manila.
ka, baka o kasi na, nabanggit nyo nga baka kailangan ng humingi ng assistance sa inyo, pwede, di ba?
Mm.
Kasi baka kailangan nyo yan kasi baka nasa inyo ho yung mga tinatawag na international uh, earthquake standards na dapat sundin ng mga nagpapagawa ho ng building, uh, Director.
Opo, ah, ah, alam din naman po yan ng ating mga building, ah, in, ah, yung pong ating mga building officials sa local government kasi under the umbrella din naman po sila ng D P W H.
Mm-mm. Kasi baka yung mga private building na yan, katabi rin niya eh, mga pampublikong uh, building, katabi ng mga ospital, minsan baka madadamay pa eh.
Hmm. Mhm.
Pag nag-collapse, bumigay, wag naman ho sana, eh madadamay yung katabing ospital o paaralan. So dapat siguro hand in hand, uh, Direktor, ano ho, na pakipag-ugnayan.
Opo, ah, yun nga po, ah, pinalalakas din namin ang pakikipag-ugnayan po sa mga local government units para nga po ma-assure or ma-ensure tayo na itong mga buildings na ginagawa ay in accordance or compliant dun sa ating code po.
Mm-mm. Mm-mm.
Ma'am Lorie, base po sa data ng D P W H, kung halimbawa tumama ang the big one, gaano karaming gusali, Metro Manila lang pag-usapan natin, ang pwede pong bumagsak o kaya naman ay matindi maging epekto dahil po sila hindi sumunod sa building code or hindi na retrofit?
Opo, y- yo.
Bali, kaya nga po tayo nagsasagawa ng retrofitting kasi po pag may mga nagmanifest na ng mga cracks dyan,
Mm-mm.
Mm.
ah, ibig sabihin po ay may possibility na maaapektuhan sila during the the big one.
Mm-mm.
Kaya
Opo.
Mm.
nga po naggagawa tayo ng strengthening, rehabilitation, repair ng
Mm-mm.
Mm.
mga buildings po or public buildings para nga po ah, ma-minimize natin o ma-reduce or ma-mitigate yung effects no, or damage nitong large quake, uh, large scale earthquake natin.
Mm-mm. Pero,
Not, hindi lang po sa building, pati po sa ating mga tulay.
mm-mm. Yan, may importante yun.
Mm, tulay.
Meron pa tayong M R T, L R T, di po ba ma'am?
Ah. Mm-mm.
May subway pa tayong
Mga kadikit ho niyan.
Opo.
inaalala ngayon.
Yes. May bilang ho tayo, wala.
Ma-
Yun nga po, ah, kaya nag-a-assist din po ang D P W H ah, sa ibang agencies tulad ng sa L R T, M R T at lahat po nung, ah, nung mga ganitong importanteng infrastructure para po i-assess and, and i-evaluate at magawan po ng ah, retrofitting or repair para po sa paghahanda natin sa The Big One.
Mm. Mm. Oo. Ma'am, yung po, partner, naalala ko na nabanggit ni Director, partner, yung cracks.
Mm.
Napansin natin, madalas may mga cracks sa daan. Ah, yung mga inaayos-ayos na mga Road repairs ba? Uh, yan ho ba uh, yung ginagawa ng mga yan sa mga L G U na madalas kahit maayos ang daan eh minabakbak tapos uh, ilang linggo, buwan, minsan sarado eh. Yan ho ba nasisiguro natin under D P W H watch yung ating mga daan ay earthquake proof na rin? Hindi yung magka-crack ba, Director?
Bali, ang, ang isa po kasing nakikita natin na nakakaapekto talaga sa mga daan natin ay itong mga overloading po at yung iba pang factors.
Mm-hmm.
Pero dito po sa earthquake, unless na siguro ito'y within the fault, eh talaga pong pag may paglindol ay may posibilidad po na pagbubuka ng mga daan.
Mm. Mm, hindi tayo maka...
Oo, kahit anong retrofit mo sa daan, pag nasa fault talaga, direktang hit yun, di ba, Ma'am Lorie?
Oo.
Opo.
Opo, ma'am, ganito po. Nabanggit niyo po kanina na mayroon twenty-two thousand na building, public buildings na kayo na na-inspeksyon kasama schools and hospitals. And out of that, one thousand plus lang ang inyong uh, narekomenda para sa retrofitting. Ibig pong sabihin, majority ng mga gusali natin ay earthquake-proof na Metro Manila wide.
Doon po sa assessment, eh, kasi po nangyari ito uh, from twenty nineteen, uh, hindi, wala pa pong manifestation na, na mga cracks at saka
Mm-mm. Mm-hmm.
Mm.
na mga pag-deteriorate po. Kaya po uh, sa assessment po ay hindi pa na-recommend for retrofitting.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
Ang na- nirecommend po natin at inaayos ay yung mga may, meron na po talagang uh, nakikitang mga uh, visible na uh, cracks and yung mga deterioration do sa mga uh, importanteng uh, tulad ng mga columns, mga uh, biga.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Uh, yun po ang mga tinitignan natin uh, para po uh, ma- maayos natin at um, hindi naman po uh, pagdating ng the big one ay may mangyayari po na hindi maganda.
Mm. Oh. Director, meron ba ho kayong pwedeng particular na mabanggit na mga istruktura na yan kabilang sa one thousand na mga government uh, buildings na dapat mag-undergo ng retrofitting? Ano yung mga baka alam natin ng taong bayan?
Actually, nagkakaroon po tayo ng retrofitting um, sa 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 school buildings po ay nagkaroon na tayo ng, sandali lang po, ah, na dito sa Metro Manila, ay sa N C R po,
Mm-mm.
Opo.
Mm.
may natapos na tayong ni-retrofit na around seventy-five school buildings, anim na hospitals, health facilities, at pitong other public buildings, around eighty-eight na po
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
out of one hundred six uh, funded projects from twenty nineteen to twenty twenty-four.
Medyo malayo pa sa one thousand, ma'am.
Opo, pero may mga kasunod pa po. Ah, ah, right now, may five hundred million included sa twenty twenty-five for rehabilitation, retrofitting, and strengthening
Mm. Mm.
Mm.
of additional public buildings in N C R Regions three and four A
Mm.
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 in preparation for the big one. Pero, uh, pero the list of projects is currently being finalized kasi
Mm.
Mm.
nga uh, medyo um, limited tong funds.
Mhm.
And
Oo, kaya pala.
Oo.
we also have uh, retrofitting, strengthening of four hundred twenty-five public buildings uh, dito rin sa N C R Region three and four A,
Mm. four hundred twenty-five. Oo.
Mhm.
included in the I B R D Assisted Philippine Seismic Risk
Mm.
Mhm.
Reduction and Resilience Project.
Mm.
Uh, sixty-eight public school buildings is targeted to start in August twenty twenty-five.
Uy, next year. Uh, ah, this year, this year.
While the procurement of,
This year.
Oo.
opo, while the procurement po ng three hundred fifty-seven public buildings, uh, it, which includes school, build, school buildings and health facilities, is to be repre- retrofitted, is targeted to start in by September twenty twenty-five po.
Mm.
Mm, marami na kas nasa
Yung procurement.
Oh, good luck.
pipeline, oo.
Oh, da damihan pa ho natin yan.
Marami.
Sana
Opo.
Correct, oo.
mas marami pa.
Mag ang maganda doon, hindi tinutulugan ito.
Oo.
Last point ko na lang, how often do we do that check checking po sa mga gusali natin?
Yes. Mm.
Is it a regular thing para po sa D P W H para masiguro natin na una, nakakasunod sa building code, pangalawa, matibay na talagang istruktura?
Ito po ay tuloy-tuloy na gawain ng Public Works and Highways.
Ano po yan, once a year?
Nagka-conduct po tayo ng, depende po sa sitwasyon. Kapag po uh, nakita natin, kapag po may request sa amin na tignan, ay immediately pinupuntahan po namin.
Mm.
Pero ang talagang ano po is usually annually din po.
Mm. Annually. Yan.
Alright, sige. Ma'am Lorie,
Apo.
Ma'am, thank you ha.
pasensya na po sa maagang pang-aabala. Maraming salamat sa oras.
Okay lang.
Salamat, Ma'am Lori, sa time.
Thank you din po at mabuhay kayo.
Good morning.
Thank you. Si Ma'am Lorie Malaluan, ang direktor ng D P W H National Capital Region.
Yan.
At least
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.